Pero pwede nilang ulit-ulitin sa ibang um, pleadings and citing different circumstances. So kung may naiba sa sirkumstansya niya, eh, posible naman talagang mag-request for interim release. At
Mga kababayan, patuloy tayong lalaban sa kasakiman ng mga iilang mataas na opisyal ng ating pamahalaan. Patuloy namin na ipapakita sa inyo na ang tanggapan ng pangalawang Pangulo ay mahalaga sa amin ang pagkakaroon ng plano, mahusay na implementasyon ng proyekto, paglaban sa korupsyon, at tapang at malasakit para magkaroon ng kapayapaan at kaunlaran sa ating bayan. Patuloy po tayo maging matatag sa mga hamon ng krisis at patuloy na maging mapagmahal sa ating bayan.
Magandang araw mga kababayan. Welcome back po sa ating channel. Ngayon, pag-uusapan natin ang Year-End Report twenty twenty-five ng Office of the Vice President. Mga kababayan, honest talk lang po. Kapag si V P Sara ang naglalabas ng report, lagi talagang marami ang napapatingin. Hindi dahil sa ingay ng politika, kundi dahil gusto ng tao malaman kung ano ba talaga ang nagawa ng O V P ngayong taon. Kaya ngayon, himay-himayin natin to ng simple at diretso at bigyan natin ng credit kung saan talaga may nagawa. Narito po ang video ni Vice President Sara Duterte.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw ug maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyo lahat. Ngayong araw, ibabahagi ng Office of the Vice President sa inyo ang naging resulta ng taus-pusong serbisyo at katapatan sa bayan sa buong taon ng twenty twenty-five. Medical and Burial Assistance. Alam nating malaking hamon ang pagkawala ng pondo para sa ating social services ngayong taon. Ngunit sa bawat krisis na hinaharap ng ating kababayan, kailangan ng gobyerno ng matatag na solusyon. Hindi kami pumayag na maging dahilan ang kakulangan ng budget para maputol ang serbisyo. Sa halip, nakipagtulungan kami sa ibang ahensya ng gobyerno at nagtagumpay na makakuha ng alternatibong pondo. Dahil dito, nananatiling bukas ang ating assistance windows nitong taong twenty twenty-five. Nakapagbigay tayo ng tulong sa four thousand six hundred forty-three na Pilipinong may karamdaman. At nakatulong ang ating Burial Assistance sa one thousand three hundred seventy-seven.
Beneficiaries. Ito ang pruweba na kung may puso at paninindigan para maglingkod, laging may paraan para tulungan ang ating mga kababayan. Disaster Relief and Relief for Individuals in Crisis and Emergencies Program. Ang O V P ay laging handa sa panahon ng krisis. Ang ating Disaster Operations Center ay patuloy na naghahatid ng agarang tulong. Sa kabuuan, umabot sa seventy-three thousand fifty-four na pamilyang Pilipino na naapektuhan ng kalamidad ang ating natulungan. Kabilang dito ang nine thousand one hundred twenty-nine na pamilyang nakatanggap ng donated items. As part of our rapid response to the six point nine magnitude earthquake in Cebu and the Mount Kanlaon eruption, O V P distributed two thousand five hundred fourteen bags of twenty-five kilo rice. Kamakailan, personal kong pinangasiwaan ang relief operations sa Negros Occidental at Cebu para sa mga pamilyang sinalanta ng magkasunod na bagyong Tino at Uwan. Hindi rin natin kinalimutan ang ating mga bayaning frontliners at rescuers. Ang Kalusugan Food Truck ay nakapagpakain ng one thousand eight hundred sixty-six na volunteers, rescuers at frontliners. Sa pamamagitan ng ating rice program, nakapaghatid tayo ng kabuang fifty-six thousand five hundred seventy-five bags of rice and essential food items sa mga response zones. Pagbabago one Million Learners and Trees Campaign. Ang ating Pagbabago Campaign ay ang ating pamumuhunan sa kinabukasan ng ating bansa. Ngayong taon, nalampasan na natin ang ating target. Nakapagtanim tayo ng higit isang milyong puno sa buong bansa, three years ahead of schedule. Bilang simbolo ng dedikasyon, inakyat ng ating team sa Southern Mindanao ang Mount Apo, ang pinakamataas na bundok sa bansa, para magtanim ng tinikaran trees at markahan ang ating millionth milestone. Ang ating Million Learners Campaign naman ay nakapagpamahagi na rin ng four hundred sixty thousand two hundred seventy-two bags. Direkta itong nakarating sa mga remote areas tulad ng Ubo Manuvo Indigenous Peoples Learners sa Kidapawan City. Magnegosyo Taday. Ang pag-ahon sa kahirapan ng bawat pamilyang Pilipino ay prioridad natin. Sa pamamagitan ng Magnegosyo Taday, nakapagbigay tayo ng suporta sa kabuuang fifteen groups at two thousand two hundred forty-five aspiring entrepreneurs ngayong taon.
Libreng Sakay Program. Ramdam natin ang bigat ng presyo at bilihin at pamasahe. Kaya napakahalaga ng ating Libreng Sakay Program. Ngayong taon, pinalawak pa natin ang programa kasama na ang Tacloban City kung saan malaking tulong ito sa mga estudyante at pamilya. Ang Libreng Sakay ay nagbibigay ginhawa sa budget ng mga pamilya upang mapunta ang pera sa pagkain at edukasyon. Mula Enero hanggang Oktubre, ang ating Libreng Sakay buses ay nakapagsilbi sa eight hundred seventy-five thousand one hundred seventy-six na commuters nationwide. Accountability and operational excellence. Ang ating determinasyon na maglingkod ay sinasabayan ng dedikasyon sa good governance at operational excellence. Dahil sa ating digitalization efforts, binigyan tayo ng special citation mula sa Development Academy of the Philippines dahil sa ating paperless challenge. Nakapag-save tayo ng mahigit three point two milyong sheets of paper. Ito ay patunay ng ating commitment sa efficiency at sa kalikasan. Ito ay bahagi ng ating araw-araw na operasyon. Mula sa mahusay na financial report ng O V P Finance Team, nakuha natin ang unqualified opinion mula sa Commission on Audit, ang highest audit rating. Ito ay malinaw na indikasyon ng ating transparency at fiscal integrity. Lubos po ang aming pasasalamat sa lahat ng aming mga O V P partners na binigyan natin ng isang pasidungog noong buwan ng Hunyo. Ang inyong pakikipagtulungan ay kritikal upang matagumpay naming maihatid ang napapanahon, mahusay at makabuluhang serbisyo publiko sa ating mga kababayan. Mga kababayan, patuloy tayong lalaban sa kasakiman ng mga iilang mataas na opisyal ng ating pamahalaan. Patuloy namin na ipapakita sa inyo na ang tanggapan ng pangalawang Pangulo ay mahalaga sa amin ang pagkakaroon ng plano, mahusay na implementasyon ng proyekto, paglaban sa korupsyon, at tapang at malasakit para magkaroon ng kapayapaan at kaunlaran sa ating bayan. Patuloy po tayo maging matatag sa mga hamon ng krisis at patuloy na maging mapagmahal sa ating bayan. Gikan sa tibuok opisina sa Vice Presidente, naghinaot mi sa inyong malipayong pagsaulog sa Pasko ug kasadya sa inyong bag-ong tuig. Mahalin natin ang Pilipinas para sa Diyos, sa bayan at sa bawat pamilyang Pilipino. Shukran.
Ayan po ano mga kababayan, narinig po natin etong uh, mga sinabi ni V P Sara tungkol po sa kanilang sa report ng O V P at uh, ang mensahe niya po sa lahat ng mamamayan. Sa presentasyon po ng O V P, makikita mo na consistent pa rin ang focus ni V P Sara. Serbisyo, assistance at mga programang may actual na impact. Kahit ang dami ng political issues na hinaharap niya, hindi mo maikakailang tuloy-tuloy ang galaw ng opisina. Ang mga initiative na ipinakita nila ngayong two thousand twenty-five ay hindi po grandstanding mga kababayan. Hindi rin ho pasikat. Ito po ay practical, targeted at talagang nakabase sa pangangailangan ng mga tao. Iyan naman po mga kababayan ng trademark ni V P Sara mula noon pa naman. Hindi maingay sa salita pero grabe sa gawa. Kapansin-pansin din po na malinaw ang datos, malinaw ang reporting at malinaw ang direksyon ng O V P. Yan naman po ang gusto ng publiko, hindi po ba mga kababayan? Accountability at hindi puro patutsada. At kung tutuusin po sa gitna ng napakaraming batikos ngayong taon, importante na makitang may opisina pa rin steady at walang sabit sa trabaho. Kaya naman mga kababayan, kung titignan mo ng, kung titingnan mo ng buo, maganda ang ipinakita ng year-end report ng O V P. Hindi man ho perfect dahil wala naman hong opisinang perfect, pero makikita mo na may lideratong gumagalaw at hindi natitinag sa trabaho. Dumako naman po tayo dito sa susunod nating video mga kababayan, at dito nga po ay pag-uusapan natin ang naging pahayag ni Attorney Conti tungkol sa posibilidad na maulit o ma-refile ang apela para sa interim release ni President Duterte. Marami kasing nalito nung nakaraan kung tapos na ba talaga ang usapin o may pwede pang legal na gawin. Kaya sa video na ito, lilinawin lang natin ng simple at diretsuhan kung ano bang ibig sabihin ng pwedeng ulitin sa ibang pleading at pagkakataon.
Sa ating linya si Attorney Kristina Conti. Attorney, good morning po.
Attorney? Naku po, medyo mahina si Attorney.
Attorney, yan. Okay.
Attorney, lakas lang natin yung audio niya, naririnig ko na siya. Pero kung sa I C I walang
Sige.
Okay.
live streaming, dito sa naging
Mm.
Hello? Mic test.
desisyon ng Appeals Chamber, naka-live
Mic test.
Mer.
stream.
Okay.
Eto na siya, Attorney Kristina Conti, good morning.
Magandang umaga. Naririnig na po ba?
Ayan.
Good morning. Yes, loud and clear. Eto na nga po, Attorney Kristina, nauna nang tinanggihan ano, ng pre-trial chamber itong hiling na interim release ng dating Pangulong Duterte at ngayon tinanggihan din ito ng I C C Appeals Chamber. Ngayon po, ang tanong din namin dito after the decision, ano bang susunod? Kasi ang sinasabi po ng kampo ng dating Pangulo, iaapela pa rin po daw nila itong, ito nga desisyon na ito ng Appeals Chamber. Number one, pwede pa po ba itong iapela? And number two, ano nang susunod na mangyayari sa kaso ng dating Pangulo?
Well, sa totoo, kung desisyon patungkol sa sirkumstansya ng interim release na hinihingi nila, sa ngayon, final na yan. At ito po kasi ay interim release na hiningi nila as of June twelve, twenty twenty-five nga eh. And inulit nila uh, bandang August, September yata. So, using those circumstances, using his age, using his uh, medical circumstances as of that point, final na po yun. Pero, pwede nilang ulit-ulitin sa ibang um, pleadings and citing different circumstances. So, kung may naiba sa sirkumstansya niya, eh, posible naman talagang mag-request for interim release. At alam nyo, na ididikit ko na dun sa interim re- eh, sa fitness to stand trial, yung pleadings nila doon, idinidikit na nila na pwede bang habang pinag-uusapan yung fitness to stand trial, habang wala pang pagpapasya, pwede bang i-interim release na rin natin?
Mm-hmm.
Yun, ganun yung paraan ng pag-uulit nila. And I would say, yun yung isang paraan ng quote-unquote apela. Kasi kung dito po sa interim release, final na po ito. Pero kumbaga, kung may nabago, eh posibleng magkaroon din ng ibang pagpapasya.
Mm-hmm. So sa madaling salita, pwede nilang baguhin yung grounds nila for interim release. Kung mag-iba, pwede pang iapela. Pero kung gagamitin yung mga grounds na tinanggihan na po ng pre-trial chamber at ng appeals chamber, final na ito. Pero uh, may sinasabi rin po kasi dito na sa ngayon, ang susunod daw pong mangyayari ay i-check kung talagang uh, fit for trial, fit to stand for trial ang dating Pangulong Duterte.
Yeah.
Tama po ba ito?
Ye- Yes, D J Chacha, ang deadline nga ng report, naalala natin, nag, uh, nag-away-away pa nga tungkol sa sino ba ang experts na titingin kasi independent experts dapat ito.
Mm-mm. Mm-mm.
Sa Friday ang deadline ng reports nila, whether individual or joint submission, kumbaga pag, uh, ano to, kapag estudyante ka, group submission ba o individual submission, whatever, pass your papers by Friday. Tapos sa susunod na linggo, eto naman, bibigyan din ng pagkakataon yung prosecution, defense, at saka victims na mag-comment doon sa report. Kung, kumbaga, kung meron silang tingin na eto mali, ah, both factual and legal, pwedeng iharap.
Mm-mm.
Kaya lang yung twelve, last day of the court.
Oh.
Kaya, kumbaga, maisasubmit yung paper, maisasubmit lahat ng komento, pero yung checking o yung grade, at ultimo, kumbaga, yung decision, eh baka po sa January na. Pero sa lumalabas ngayon, in the context of the junking of the interim release, uh, request, sa loob po ng I C C detention facility, magpapasko si Duterte habang pinagpapasyahan ito.
Okay. So ayan, at least malinaw na ngayon kasi ang uh, we thought na uh, ilalabas na rin agad ngayong December yung uh, desisyon kung fit to stand for trial ang dating Pangulo. Hindi pa pala, aabot pa pala ito ng January. So yung sinasabi nyo, mm, o posibleng hindi.
Oh, posibleng hindi eh. Hmm.
Well, pwede, posible naman pagka-receive nung papeles ng December twelve. Ito lang ha, parang best case scenario.
Oo, oo.
Um, comments, papasok, kailangan mo kasing pakomentin yung prosecution, defense, victims.
Mm-mm, mm-mm.
At i-consider yun sa desisyon ng judges. Take note lang na hindi yung experts ang magpapasya kung fit to stand trial siya. Yung judges.
Yung judges pa rin, judges pa rin. Kumbaga, sasab- Mm-mm, mm-mm.
O judges pa rin. Eh kung sa twelve, nagbasa kaagad yung judges, tapos sabi, oh, okay na to, uh, fit to stand trial to, or not fit to stand trial, pwedeng yung last day na yon, eh magbaba sila ng desisyon.
Okay.
Kaya yun lang yung possible.
Mm-mm. Kapag sinabi po ng mga judges, halimbawa, kung sakali man, kasi di nga natin sigurado kung sila'y magbabasa na ng desisyon ng December twelve or gagawin nila ito by January na. Kung December twelve, sabihin po nila na unfit ang dating Pangulo, ano pong mangyayari sa kanyang kaso?
Sa Netherlands pa rin po, sa malamang sa malamang mag, mag, magpapasko si Duterte. Hindi po yan makakauwi, para po malinaw. At wag po ako ang inyong aawayin para po <laughs> sa mga supporters. Kasi yun po ang nakalagay sa patakaran. Kapag unfit to stand trial ka, or kumbaga meron kang sakit eh, or merong kailangan gamutin, merong kailangan i-address, posible pong i-institutionalize. Sabi nga namin, pwedeng baka kailangan i-hospital yan, baka kailangan i-care home, baka kailangan, uh, kanina pinag-isipan ko nga to, sa Netherlands, iba yung approach nila sa dementia. Meron silang pinauso ngayon na tinatawag na dementia villages. Uh, hindi sa kwarto-kwarto ipapasok yung mga uh, pasyente, kundi parang sa maliit na bahay, parang condo. Tapos hahayaan silang umikot sa isang village na marami namang uh, nagbabantay sa kanila.
Mm-hmm.
Kaya baka dalhin sa ganong pa- pa- pasilidad. Kasi kapag sinabing unfit to stand trial ka, eh hindi ka na nakakaintindi kung anong nangyayari sa paligid mo. Kaya yun po ang magiging options. Definitely hindi po magiging option na ibalik siya sa piling ng mga kamag-anak niya sa Pilipinas.
Oo. Bakit po ganoon nga, um, Attorney Christina? Kasi ang iniisip ng iba, pag sinabi ng mga hurado na unfit to stand for trial, o ang iniisip nila, eh, mapapabalik ang Pangulong o dating Pangulong Duterte dito. Pero hindi pala. Pag even fit or unfit, mananatili po siya sa The Hague, uh, sa the Netherlands.
Oo eh, kasi yung unfit to stand trial, ang sinasabi nun, meron kang kondisyon. At kailangan malaman kung saan ang best uh, place for you to get over your condition. And right now, if it is something about the mind, about dementia, the Netherlands is the best place to get that, ano, to get that help. Eh, hindi ko naman masabi na, hindi, the best talaga <laughs> dapat sa Pilipinas.
May isang posibilidad na sasabihin niya, gagaling lang ako kung ako ay makakauwi sa bahay ko. Kaya lang, kung ma- ididikit natin dun sa interim release decision, mukhang imposible siyang pauuwiin dahil nandun tayo sa konsepto na magiging banta siya dun sa proceedings. Kaya niyang mag-interfere sa proceedings kung babalik yan sa geographic location of the crime or kung saan naganap ang krimen, edi sa Pilipinas yan. At lalong-lalong na hindi yan pababalikin ng Davao.
Oo. Um, since nasabi niyo na po yan, balikan lang natin ano, yung naging uh, desisyon nga po ng mga hurado uh, sa Appeals Chamber dito po sa kaso ng dating Pangulong Duterte. Lahat ng binigay na dahilan ng kanilang kampo, eh, kumbaga tinanggihan ng, ng I C C. Tama po ito? Ano-ano nga po itong mga dahilan na ito? Kasi importante itong malaman ng publiko dahil ang sinasabi nyo, pwede pang iapela itong interim release kung babaguhin nila yung kanilang mga dahilan. Tama po?
Oo, yung, yung parang basis, yung grounds.
Mm-hmm.
Ang grounds kasi may sakit na ganito.
Yes, yung grounds nila.
Pero yung specific grounds na medyo legalese dito sa apela ay una, mali ang appreciation ng judges doon sa risk ni risks associated with Duterte.
Yes po.
At ito, pinag-uusapan na natin ito noon, may tatlong risk factor. Uh, babalik ba yan para magpakita sa hearing? Mag-i-interfere ba yan sa proceedings? Pakikialaman ba niyan yung witnesses o ebidensya? At pangatlo, gagawa ba yan ng dagdag na uh, krimen? Yung second, kumbaga on a technical note, ah, yung second ground ng appeal, appeal nila ay bakit hindi sinilip ng pretrial chamber o binigyang uh, bigat ba yung mga state guarantees o yung mga kondisyones na ibinigay ng bansa na tatanggap sana. Kumbaga, eh, may risks nga. Pero sabi naman ng bansang tatanggap, kaya namin yang sawatahin o kaya sisiguraduhin namin sisipot yan. Sa, sabi naman ng appeals chamber nga, uh, actually kinonsider naman, pero yun nga, hindi ma-outweigh ng risks yung guarantees. Tapos pangatlo, hindi daw binigyan ng diin pa o hindi pa sinilip yung, humanit- yung grounds for humanitarian release. At dito papasok yung kasalukuyang kondisyon niya. Kung mapapansin nyo ah, yung one and two, walang, hindi talaga ito parang palayain niyo ako dahil may sakit ako, kundi may batayan ng I C C para sabihin pwede kang ma-release. Yung risk factors one, two, three. Legal yung grounds na yon. Pero yung pangatlo, sige, given the grounds, pwede ba akong makalaya on humanitarian grounds? Sobrang special grounds. Sabi ng I C C, actually sinilip naman. May medical reports na nakarating sa pretrial chamber. Binasa naman. Pero alam nyo, maski daw yung uh, pinasa na medical reports ay hindi nakumbinsi ang pre-trial chamber na palayain even on humanitarian grounds. Ang pagkakasabi nga eh, the defense failed to argue substantially the grounds for humanitarian release.
Oo, ay, and at least nasabi niyo. And unanimous, unanimous po yung naging desisyon ng mga hurado sa I C C. How many judges po ulit ang nagdesisyon dito po sa interim release ng dating Pangulo?
Oo, lima ang laman ng appeals chamber, pero parang tatlo lang yung humarap, ano?
Mm-hmm.
Kung ano man, yung decision nila is five zero, kumbaga.
Oo, oo, oo.
Kaya ako, nagiging confident tuloy ako na, kasi dahil kinatigan, inapprove yung decision ng pre-trial chamber, yung tatlong judge na una nating nakita, yung tatlong babae. Meaning, the decisions that, ha- that they have made and the other decisions that they will make, medyo may kumpiyansa ako na, ah, tama ito.
So, um, mas ano po ba, nabuhayan, hindi lang kayo, maging yung pa- pamilya ng mga naging biktima po ng drug, uh, drug war ng dating Pangulong Duterte na malakas ang kaso dahil po sa naging desisyon na ito ng mga hurado?
Well, hin- hindi dun sa parang kaso pa lang eh. Kasi, syempre, yung kaso at yung eh, ebidensya patungkol dun, hindi pa nga lumalabas eh.
Mm-mm. Yes, oo.
Pero mas naging kumpiyansa sila at sabi nga nila, Merry Christmas. Kasi ang paglaya ni Duterte ay magiging banta sa kasiguruhan nila. Eh kung nakalaya yan, ang iniisip nila, naku, kaya kaming huntingin isa-isa niyan. Lalo na merong impormasyon na naging available na sa kanila. Pangalan ng mga witnesses, pangalan ng mga biktima na subject of the case. Kasi may forty-nine incidents ng tinukoy na kadikit daw nung kaso. Yung forty-nine incidents na yon, sila ang may alam kung sino-sino. Yung twenty-four dun sa forty-nine, sa Davao nangyari. Kaya parang yung mga taga Davao, eh di, naku, baka mamaya. Kumbaga, laging gano'n naman, ano, yung sa pamilyang ito, parang may kasaysayan sila na binabalikan ang mga kaaway nila.
Oo. Attorney, last na lang sa akin, ano, bago ko ibato kay Manong Ted.
Hindi, okay lang. Okay lang siya.
Oo.
Okay lang.
<laughs> Ang daming tanong.
Huwag mo na, huwag mo na, bak-, baka mabukulan ako pag bina-, pag binato mo ko eh.
Oo. <laughs> Oh, Attorney Christina, may binabanggit na lugar dito na di umano'y pumayag daw uh, yung isang bansa for interim release ng dating Pangulo.
Mm.
Anong bansa ito? Pero sinasabi dun sa naging desisyon, pumayag sila na dito mananatili si Duterte pero hindi namin ma-assure na kaya namin siyang panghawakan. Something to to that ano eh, thought eh. Anong bansa po ito?
Naku, hindi rin dinisclose, kaya ang hirap ding mag-speculate. Kung ano't ano man, ang indicator ko ay malayo ito sa Pilipinas. Kasi defense na rin ang nagsabi
Mm-hmm.
Hmm.
na payagan nyo na kami dito sa bansang ito, total malayo naman sa geographic uh, location of the incidents. So, ang isang sinasabi nga, baka, baka rin malapit naman sa The Hague para mabilis yung pagbalik.
Okay.
Kaya Wag muna siguro yung sa bansa. Ako nga yung sa conditions pa eh. Na wow, pumayag sila sa medyo maraming conditions yata na nilatag itong defense or pinropose, including ito, interesting D J Chacha,
Opo. <clears throat> Mm.
Mhm.
yung bracelet sa paa, ano ba to, anklet?
Up.
Oo.
Mm, mm. Opo.
Pinag-usapan yun eh na hindi ba sapat na guarantee ito? Di ba pwede naman to?
Mm. <clears throat>
Ah, mukhang kumbaga hindi pa rin kumbinsido yung judges sa appeals chamber na ma- masisiguro nito na hindi siya tatakas.
Okay. Okay, sige po. So, klaro na po ito, no? Tsa. So, uh, attorney, uh, tama ho ba ang susunod po ay yung parang, ano, parang preliminary, ano po ito, determination kung meron ba sapat na grounds na ituloy ang kaso? That's going to be the next, uh, ano, the next step?
Well, substantially yes, pero meron pang medyo procedural na issue patungkol sa fitness to stand trial.
Okay. Okay. Opo, sige.
So, mabigit, mabigat to kasi kung hindi siya fit to stand trial, aba eh, matitigil ang proceedings uh, against him at hindi na tayo magpapatuloy dun sa determination if the charges are sufficient to go into trial.
So, opo. Opo. Okay. Sige, so sa, sa, sa puntong yan, ano ho, ito ho lang naman po ay kumbaga discussion lamang at uh, maaari po nating uh, kunan po ng uh, leksyon at aral. Uh, kapag ho ba matuloy na yung pong preliminary investigation baga, kung talagang may basihan po yung mga reklamo, mababanggit na ho ba doon kung sino ang mga inisyuhan ng arrest warrant? Kasi po ngayon, wala pa hong confirmation kung meron na bang arrest warrant talaga sa, sa I C C si Senador Bato de la Rosa.
Alam nyo sa parang tinatawag na confirmation of charges hearing, dun yung um, diskusyon yan, hindi mababanggit ang ibang tao.
Mm-mm, oo. Mm-hmm.
Ang, yun yung tansya ko ah.
Mm-mm.
Kasi um, ingat na ingat yung I C C na hindi ma, kumbaga masangkalan yung pag-aresto nung dagdag pang tao.
Mm-mm.
Bagaman dun sa pre-confirmation brief, so may dokumento na na naglalaman ng parang listahan ng mga co-perpetrators ni Duterte.
Mm-hmm.
Walong pangalan. Kaya lang redacted eh. Pero may indicators, yung isa close enough, blah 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 to this person.
Opo. Uh, mm, <clears throat> okay.
Tapos may ilang mga police officers, tapos may ilan din na sinasabi appointed. Kaya medyo mahihinuha mo na, naku, ito tong mga taong ito.
Opo, opo, opo.
Kaya para sa akin, uh, even dun sa kaso ni Duterte, malinaw yung papel ni Bato de la Rosa.
Mm. Mm-hmm.
Pero yung kay Bato de la Rosa, kung sakasakali, ay hiwalay na kaso pa.
Okay, opo. Sige, so pe-, pwede po, uh, ma'am, pe-, pwede pong mangyari na, uh, na magpatuloy yung pong, uh, uh, yung pong determination po ano nitong kasong itong kinakaharap ng dating Pangulo, and then magkaroon doon po ng, uh, ng desisyon Next naman, up and coming, yung pong sinasabi na iba pa na sangkot dito. Kagaya po, umano, umano ha, ni Senator Bato de la Rosa. Pe- Pwede pong ganun ang mangyari, ma'am?
Yes, Manong Ted, talagang ah, magkahiwalay kasi yung proceedings.
Mm. Okay. Okay.
Kaya ibang kaso yung kay Bato, pero posibleng ma-mention.
Mm-mm. Mm. Okay, sige po. Salamat po na marami sa inyo pong ibinigay na panahon sa aming pong programa para din po dito po sa napaka-importanteng isyong ito. Thank you po, Attorney.
Ayan po no mga kababayan, narinig po natin ang, ang mga pahayag ni Attorney Conti at mga at paliwanag niya tungkol nga po dito sa interim release ni dating Pangulong Duterte at pwedeng iapila ulit. Uh, ang motion tulad ng interim release ay pwedeng i-renew basta justified. Wala itong politika sa puntong yan, purely procedural at legal lamang. Kaya mga kababayan, malinaw ang punto ni Attorney Conti. Pwede pang ulitin ang apela, pero kailangan may bago at may matibay na basihan. Kung, kung may iba pa kayong gustong linawin tungkol sa proseso o sa mga ganitong klaseng motion, i-drop nyo lang po dyan sa comment section. Maraming salamat po sa panonood mga kababayan. Kita-kits po sa susunod na video.